Nagsampa na ng kaso si Transportation Secretary Jaime Bautista laban sa mga nag-aakusa sa kanya ng korupsyon sa LTFRB. Giit ni Bautista, hindi niya ito palalampasin. Si Luisa Erispe sa detalye.
Habang may umiiral ngayon na issue ng umano'y korupsyon sa mga dating opisyal at tauhan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, hindi naman palalagpasin ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista ang mga umano'y nag-aakusa sa kanya na may kinalaman siya sa nangyayaring korupsyon sa LTFRB. Katunayan, dalawang cyber libel complaints ang personal na inihain ni Secretary Bautista sa Department of Justice laban kay Manibela Chairman Mar Valbuena at journalist na si Ira Panganiban.
Marami silang accusations, no, na ako daw ay tumanggap ng pera, no, suhol, no, which hindi naman totoo. Kaya gusto ko lang protektahan yung aking pangalan na inalagaan ko for almost 45 years.
Matatandaan na nag-ugat ang kasong ito sa issue ng umano'y lagayan scheme na ibinulgar ng dating tauhan sa LTFRB na si Jeff Tumbado. Dito nagkaroon ng lakas ng loob na magsalita umano si Panganiban at si Valbuena laban kay Bautista. Pero dahil nilinaw niya mismo ni Tumbado kay Bautista na wala siyang sinabi na sangkot ang kalihim sa umano'y pagtanggap ng pera, hindi ito kasama sa nasampahan ng reklamo. Gayunpaman, tuloy-tuloy anya ang internal investigation ng DOTR sa mga naunang alegasyon ni Tumbado laban kay suspended LTFRB Chief Teofilo Guadiz III.
Yung kaso ni Tumbado, no, pinag-uubayan na namin yan sa NBI. No? Although meron kaming internal investigation, no, tungkol naman kay Chairman Guadiz at kay Tumbado rin.
Nang tanungin naman ang kalihim, anong masasabi niya sa mga nananawagan na bumaba na siya sa kanyang pwesto dahil nga sa kaliwat kanang issue, kabilang na ang PUV Modernization Program na inalmahan ng grupong Manibela at pinaghugutan din ng malawakang transport strike. Nakangiti lang itong sinagot ni Bautista at muli niyang binigyang diin ang kahalagahan ng modernization program.
Eh, bakit ko naman papatulan yung request ni Valbuena, no? Napaka-irresponsableng transport leader niyan. Kaya nga nag-file ako ng kaso against him. Napaka-importante na mag-improve na sana yung ating public utility vehicle system dito sa Pilipinas, no? Kailangan po natin na ma-implement na ito. Ipi-phase out po natin yan ng dahan-dahan, no? Ang gobyerno naman tumutulong sa ating mga operators, no? Tinutulungan natin silang magkaroon ng loan from Land Bank, DBP, and other private commercial banks, at nagbibigay tayo ng tinatawag na Equity subsidy.
Inaasahang gugulong na ang reklamo sa Department of Justice at magkakaroon na ng preliminary investigation. Para kay Manibela Chairman Valbuena, makikiisa siya sa investigasyon pero matatawag pa rin anyang harassment at abuse of power ang ginawa ni Bautista. Si Panganiban naman, sinabi niya na wala siyang ideya saan nanggagaling si Bautista dahil ginawa lang umano niya ang kanyang trabaho bilang isang jorno. Luisa Erispe para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.